Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. Pamana T V na!
Magandang araw sa inyo muli mga bata. Nais kong batiin kayo ng Happy New Year! Ngayon ang unang pagkakatipong pamana natin sa taong twenty twenty-four, kaya hindi ko na patatagalin pa. Ako po pala si Teacher Angel ang magtuturo sa inyo sa araw na ito ng isang panibagong kwento na mula sa Biblia. Halina tayo nang magpasimula. Gaya ng palagi natin ginagawa, tayo muna ay mananalangin. Ating ipikit ang ating mga mata bilang paggalang at tanda ng ating pakikipag-usap sa Panginoon.
Aba, Ama naming Hari, ikaw na Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat. Kami po ay muling nagpapasalamat sa lahat ng kabutihang ipinagkaloob mo po sa amin. Kami ngayon ay muling nagtatagubilin na kami po ay iyong gabayan sa aming pakikinig ng iyong mga aral. Bigyan mo po kami ng sapat na kaalaman na maunawaan po namin ang aral na nais mong ituro sa amin. Bigyan mo po kami ng tunay at wagas na pananampalataya na may iisang Diyos na lumikha at tagapagligtas natin, na manatili sa aming puso na palaging nanghahawakan sa mga itinuturo po ninyo sa amin kahit po kami ay mga mumunting mga pamana pa lamang. Maging mabuting tagasunod po sana kami sa aming mga magulang at sa inyong mga kautusan. Ito po ang aming hiling at pakiusap sa pangalan mo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen.
Kumusta kayo mga pamana? Kayo ba ay nasa mabuting kalagayan?
Opo!
At kung ganon, ako ay nagagalak na malaman na kayo ay nasa mabuti. Marahil kayo ay nananabik na muling makapakinig ng panibagong aral na mula sa Biblia. Tama ba?
Opo!
At kung ganon nga, tayo nang magpasimula at muling makinig sa akin. Ano nga ba ang ibig sabihin o kahulugan ng salitang pananampalataya? Ang salitang pananampalataya ay ang paniniwala sa tunay na Diyos, sa mga aral o mga katuruan. Paniniwalang kahit hindi pa natin ito nakikita ng harapan, ay naniniwala na tayong may tunay na Diyos na tumutulong at nagbibigay sa atin ng buhay, lakas ng kalooban, at ng mga pangangailangan natin sa buhay na ito. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Pananampalataya ng Isang Pamana. Ito ay mababasa natin mula sa Aklat ng Juan. Ang kapitulo ay twenty, ang bersikulo ay nineteen hanggang twenty-nine.
Kinagabihan ng unang araw ng linggo, habang nakasara ang lahat ng pintuan ng mga bahay ng Hudyo dahil sa takot, ay biglang nagpakita ang Panginoong Hesus. Sumainyo ang kapayapaan. Pagkasabi nito sa kanila ay ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Natuwa ang mga alagad nang makita nila ang Panginoon. Muling nagsalita ang Panginoong Hesus. Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong isinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo. Pagkatapos nito ay hiningahan niya sila at nagsabi, Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo, kung patatawarin ninyo ang mga makasalanan, ay pinatawad na ang mga yaon. Subalit ang hindi ninyo patatawarin ay hindi nga pinatawad. Ngunit si Tomas na kabilang sa labindalawa ay wala roon nang dumating ang Panginoong Hesus. Kaya sinabi sa kanya ng mga alagad, "Nakita namin ang Panginoon!" Sumagot si Tomas, "Hindi ako maniniwala hangga't hindi ko nakikita ang mga butas ng pako sa kanyang mga kamay at hangga't hindi ko nailalagay ang aking daliri sa mga iyon at mahawakan ang kanyang tagiliran." Makalipas ang isang linggo, muling nagtipon-tipon ang mga alagad sa loob ng bahay at kasama na nila si Tomas. Nakasara ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa kanilang gitna. Sumainyo ang kapayapaan. At sinabi niya kay Tomas, "Ilagay mo ang iyong daliri dito at tignan mo ang aking mga kamay. Ilagay mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan o magdalawang isip pa. Sa halip ay maniwala ka." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniniwala ka na ba dahil nakita mo ako? Pinagpala silang mga hindi nakakita, gayon may naniniwala sa akin."
Sa kwentong ito na ating napanood at napakinggan, ay nakita po natin na hindi dapat tayo dumidepende sa nakikita lamang ng ating mga mata gaya ng mga bagay-bagay sa ating paligid. Ang pananampalataya ay nangangahulugan ng pagiging sigurado sa mga bagay na inaasahan natin at ang pagkaalam na ang isang bagay ay totoo kahit hindi natin ito nakikita. Tayo ay nananampalataya na may Diyos sa ating buhay kahit hindi natin nakikita ang Panginoon ng harapan. Ang pananampalatayang sa atin ay itinuro ay ang pagkakaroon ng isang espiritual na ugnayan sa ating Panginoong Diyos na marapat na magkaroon ng paniniwala, ng pag-asa at pag-ibig sa ating puso. Ito ang siyang makatutulong upang lalong tumibay sa ating puso ang pananampalataya sa tunay na Diyos ng walang pag-aalinlangan, kahit na siya ay hindi nakikita ng ating mga mata.
Sa panahon na tayo ay nakararanas ng iba't ibang pagsubok, dapat na nasa puso't isipan natin na palagi na may Diyos na buhay na tutulong sa atin, na siyang nagkakaloob ng lahat-lahat at siyang nagpapalakas sa atin sa tuwing tayo ay nawawala na ng pag-asa sa ating mga puso. At mas lalong pinagpapala ng Panginoong Diyos ang lahat ng naniniwala sa Kanya kahit hindi pa natin siya nakikita ng mukhaan. O ayan mga bata, alam kong naintindihan ninyo ang ating kwento sa araw na ito. Ngayon, para naman sa ating activity, gumupit ng kamay na magkalakip o magkadugtong at sa loob nito ay isulat ang memory verse na Bless those who have not seen and yet believe. Ito ay mababasa sa John chapter twenty verse twenty-nine. Gumawa ng happy face dahil ikaw ay naniniwalang may iisang Diyos na buhay at tagapagligtas natin. At isulat sa loob nito ang katagang I believe in God. At para naman sa ating suggested game na Believe It or Not, maaaring magsulat ang mga pamana ng tatlong pag-uugali sa tatlong pirasong papel. Ang dalawa ay nagde-describe sa kanilang sarili o ang kanilang mabubuting pag-uugali, habang ang isa naman ay maaaring mali o kaya ay hindi nararapat na ugaliin ng isang pamana. Pagkatapos na maisulat ang mga ito ay pupunta ang isang pamana sa harapan at pipili siya ng kapwa pamana na kanyang babasahin ang tatlong pag-uugali na isinulat nito. Habang binabasa ito ay ipapakita niya ang happy face kung ito ay nararapat at sad face naman kung hindi ka panipaniwala. Tuloy-tuloy lang hanggang ang lahat ng mga pamana ay maipakita na ang kanilang kapanipaniwala at hindi kapanipaniwalang mga pag-uugali. Yay! Salamat sa inyo muli mga bata at sa wakas ay natapos na rin ninyo ang inyong activity para sa araw na ito. At para naman sa ating memory verse, Hebrews chapter eleven verse one. Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. At sa huling bahagi, tayo ay mananalangin ng pagtatapos. Ating ipikit ang ating mga mata.
Aba, Ama naming Hari, ikaw po na nakapangyayari ng lahat ng mga bagay. Kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga bagay na ipinagkaloob mo po sa amin. Hiling po namin na sana patatagin po ninyo ang aming mga pananampalataya sa aming mga puso, bagamat kami ay mga mumunting mga pamana pa lamang. Ito lamang po ang aming hiling sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Salamat mga bata! Hanggang sa muli! Paalam!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.